Yes, hello, good morning and good evening, good afternoon, kahit ano pa yan. Magandang araw sa inyo mga kalodi, mga ka-rockers. Ito nga pala si ALROCK and welcome again sa channel ko. At kung bago ka pa lang, syempre, i-hit mo na rin yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa gagawin kong video. So today's topic is, paano nga ba maging vlogger? Or paano nga ba maging vlog? I mean, paano gumawa ng vlog? Well, nag-iisip ka ba kung paano mag-vlog? Wala akong equipment. Wala akong pera. Anong mas mahirap? Walang pera o walang equipment? So tingin nyo guys. Siyempre, yung walang pera. Kasi paano ka bibili ng equipment kung wala kang pera? <laughs> Di ba ang hirap? Pero guys, ito yung tandaan nyo guys. Huwag kayong susuko. Basta alam nyo, basta gusto nyo, and willing kayo na gawin tong vlog. Okay? Tsaka kaya dyan ka lang at tapusin mo tong video na to kasi may surprise ako sa'yo. Yes, hello! Ito nga ulit si ALROCK and yun nga yung topic natin, paano nga ba mag blog. Pero syempre, uumpisan ko muna ng pagbati sa inyo ng magandang araw. At sana maging okay kayo sa araw na to. Maging walang sakit or anything, basta maging okay kayo. Okay na rin ako. So yun, paano nga ba mag blog kahit wala kang budget or in the cheapest way? So ako kasi, nag-uumpisa ako mag blog. Actually, cellphone lang gamit ko. Wala akong earphone, wala akong mic. Actually, cellphone lang talaga. Yung automatic na mic ng cellphone ko ay yung ginagamit ko. So guys, sa pagbablog kasi, alam naman natin kailangan natin ng equipment dyan. Kasama na yung mga Boya mic, mga camera-camera na yan, mga Canon-Canon na yan, maraming ganyan. Kung may equipment ka naman, okay na yan. Ano na yan, advantage sa'yo yan. Kaya, more, more, more videos gawin mo. Kasi alam ko, marami kang magagawa dyan. So, sa atin naman mga Yung mga hindi makapag-umpisa dahil nagtataka sila or nag-iisip sila kung bakit or kung paano mag-uumpisa. Isipin nila muna, paano ako mag-uumpisa, cellphone lang gamit ko. Paano ako magbablog, wala akong pera, hindi ako makakagala sa labas. Ang tanong, sa labas lang ba pwede mag-vlog? Actually, marami. Marami tayong pwedeng gawin dito sa loob ng bahay. Dito sa kwartong ko, meron, pwede. Tulad ng sa bahay, pwede ka mag-vlog. Halimbawa, paano magluto, steps ng pagluluto, paano magbuhos ng inodoro nung ginamit mo. <laughs> Yung marami idea dyan, maraming idea. Actually, marami talagang idea na pwede mong gawin kahit hindi ka lumabas, kahit hindi ka gumastos ng pera. So, actually, kailangan talaga natin ng pera, pero syempre yung tayo, yung mga nagsisimula pa lang, yung mga gustong kumita kahit walang nilalabas, ayun yung goal natin. So, ito, sasabihin ko na sa inyo yung ang pinakapuhunan mo dyan is yung kapal na mukha mo. Bakit ko nasabi? Kasi nga, kung hindi mo ilalabas yan, or kung hindi ka magiging confident, gusto mo nga, pero hindi mo magawa, bakit mo pa gagawin? Diba? Kasi kung gusto mo, willing ka, gagawin mo. Diba? Tama ako, hindi? So, yun. Yun ang sinasabi ko sa inyo, guys. Kung gusto mong mag-vlog or kung gusto mo to, gawin mo. Hindi yung mag-aalinlangan ka, ay hindi, next time na, sayang yung panahon, guys. Kasi maraming, maraming tao dito, maraming maliliit na small YouTuber pa lang yung nakita ko, pero nung ngayon, sobrang laki na. So ako, na-inspired ako sa kanila. Kaya ginagawa ko to ngayon. So yun, ay balik tayo dun sa topic natin sa pagbablog, no? Yun, may marami akong experience dyan. So, sa mga previous videos ko, makikita nyo naman, maririnig nyo naman yung boses ko, sobrang hina. Kasi wala akong microphone. Eto nga, bumili ako ng earphone. Actually, it's 50 pesos lang. So, may mic na, may earphone. So, okay na yun. Magagamit ko sa pagbablog ko. So, yun lang kung may mga naiipit tayo dyan, mga 5-5 piso, 10 piso, 20 pesos, iipit natin, tapos ipunin natin, ibili natin ng equipment. Kung may ganun tayo. Pero kung talagang wala, edi magtiyaga tayo sa cellphone. Kasi hindi naman talaga laging meron tayo, di ba? So, yun nga. Pero kung gusto mo naman talaga, pwede mong pag-ipunan, pwede mong pagtrabahuhan yan. Kaya, yun lang yung tips ko sa inyo, guys. Pero yun nga, bago ka mag-vlog, isipin mo yung goal mo, yung ito ba talaga yung gusto ko, ito ba yung passion ko, gusto ko ba talaga? Kasi maganda kasi may inspiration ka eh.
Ito, malaki na yung kinikita nito. Gusto ko siyang gayahin. Hindi lang ito kasi usapan sa kitaan ng pagkano mo sasahod mo sa YouTube, sa AdSense. Hindi yun eh. Huwag mo nang isipin yun pag nag-umpisa ka mag-vlog. Isipin mo yung enjoyment na nakukuha mo dito or yung na-experience mo sa iba na alam mo yun, nakakapagpasaya ka ng ibang tao. Alam mo yun, excited sila na, ay, maganda yung channel na to, maganda siguro yung next video nito, aabangan ko. Ganun lang yung i-mindset mo na gagawa ako ng video, gagawa ako ng vlog na alam ko makakapagpasaya ako ng tao, makakatulong ako sa iba. Ganun lang yung mindset natin. Hindi tayo yung, ay, mag-YouTube ako kasi malaki pera dito, malaki yung sahod. Hindi ganun. Huwag natin i-mindset yun. Oo, nandun na tayo, yung sahod yung iniintay natin. Pero, syempre, i-mindset natin, masaya ka. Sabi nga natin, do what you love, di ba? Kung mahal mo yung isang bagay, gagawin mo yan in your personality or yung ikaw, di ba? So, naintindihan niyo naman siguro yon. Okay? So, yun lang guys. Yun lang yung tip ko. Kung yung iba naguluhan sa calculator na bakit ko nilagay sa title ko yun, magsimula mag-vlog kahit calculator lang ang gamit. Actually, sa calculator guys, pwede kayong mag-vlog. Pwede kayong mag-vlog gamit to. Alam niyo kung paano? Paano mag-calculate? <laughs> Diba? Paano kwentahin? Paano kwentahin yung mga gastusin, mga bibilin ko, mga ganun, diba? So, yun lang yun guys. Hindi madaling mag-vlog sa iba kung hindi nila pinupush, okay? So, kung gusto mo to, kung gusto mo mag-vlog, kung gusto mong ma-experience to, i-experience mo na, kapalan mo na ng mukha mo. Kasi sayang yung panahon, umaandar. Guys, no? Kahit sabihin natin ang isip mo, pangit ako, may pimples ako, hindi ako makaano. Eh, ano ako? <laughs> Oh, di ba? So, yun lang guys. Kung maganda ka naman, advantage yun. Kung may talent ka, advantage din yun. Kung wala, hanap ka ng talent mo. <laughs> So, yun lang guys. Yun yung tips ko sa inyo. So, sana nagustuhan nyo tong video na to. Sana nakatulong ako na mai-share sa inyo yung kaalaman ko. Kasi nga, ito lang ako. Simple lang ako. Kahit walang, alam mo na yun. Kaya, kailangan ko ng sponsor. Joke lang. <laughs> So, salamat guys. Dito na lang ako. Sana natuto kayo and sana naka-inspired ako ng ibang tao dyan na gusto talaga mag-vlog. Okay? Salamat and God bless guys. More power to your channel. Sa mga supporters ko, sa mga subscribers ko, maraming maraming salamat guys. Kung wala kayo, wala ako dito. Tsaka maraming salamat. Next time, i-shoutout ko kayo guys. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo i-shoutout ko kayo, okay? Maraming salamat guys and thank you. Hanggang sa susunod ulit. ALROCK is signing out. Uy, may nakalimutan nga pala ako guys. Ito importante to guys. Kaya makinig kayo kung nandyan ka pa. Ito yung pinakang masinsinan na pag-uusap natin. So, dapat makinig ka lang ha. Para sa inyo lang to. So, syempre kung nag-uumpisa pa lang tayo, kung gusto mong dumami yung subscribers mo, kung gusto mong dagdagan yan, syempre, yeah, i-subscribe mo na ako, tsaka i-like mo na rin. Pakishare na rin ha. Pakihit na rin yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa video ko. Okay, salamat! Yun lang. <laughs> Thank you!